Guys, good afternoon ng kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Ano tayo guys, unti-unti na tayo magre-repair. At uh, ito, ito yung unang re-repair natin ngayon, oh. Pulin one H P to. Ayan, galing pa ng Bulacan to. Oh. P O error. Yan. Okay, ayan mo natin to, P O. P O error. Ito common lang naman ng P O guys. Common. Common, common problem lang ito. Yan. Tingnan natin to. Shout out pala sa tropa nagdala nito. Hindi na tayo mag ano, diretso na tayo. Diretso buting-ting na. Hindi na natin testingin. Yan, P O daw to eh. Pero it is, i-ano ko muna. I-check ko muna to kung P O ba talaga. Mamaya sira ang I P M eh. P O, P O. Para maiksi lang yung video natin. Direct to the point na tayo. Okay. Ayan, si P O. P O guys, tanggalin na natin to. Yun. Madalas kasi sa P O dito eh. Madalas dito, ito, ito ang naging problema oh. Yan yung P O na yan. Pero hindi rin pareho. Yan, magsukat muna tayo ng voltahe nito. Kung tama yung kanyang output. Yan. Check natin yung yan, kita ba yung tester natin? Hindi kita. Yan. O yan, kita naman. Checkin natin yung uh, dito muna tayo.
Yan, ito. Check muna natin to. Oh, two point four P O daw ito, two point three, two point three. Pero pagdating dito, malamang walang five volts to. Walang five volts to guys, kasi kaya nag-error ng P O. Oh, five point five, balik rin natin ha. four point nine, six, ano yan eh. Ang sukatan natin ng ano to, voltahe. Tingnan natin kung normal ang voltahe niya. Ito na. Yan, may power na tayo. Tingnan natin to kung meron siyang fourteen point eight. Normal naman. three hundred ten. Okay. Ang kanyang, yan sinasabi ko, wala siyang five volts yung ating I P M. Error talaga ng P O to. P O talaga error nito. Wala tayong five volts yung I P M natin. Minsan kasi uh, dito yan. Marami namang nag-ano nito. Marami na tayong na-repair na ganito. Marami na ring naipalabas sa video sa YouTube. Tingnan natin to ha. three point three. Ito kasi pag nagkaroon ng umido itong ano natin, oh, one point eight, one point eight. Yung resistor na to, kailangan hinangan lang natin ito ha. I-try ko muna tong initan lang. I-reheat ko lang to. Tingnan natin kung magbalik yung kanyang five volts.
Puro corrosion na kasi eh. Dumi oh. Ayan. Hmm. Okay. Check natin ulit. one point nine. Ito yung ano to, oh, one hundred ohms. Naka-series lang yan ito, one hundred. Oh. Open na pala itong resistor niya guys, oh. Open na yung resistor na one hundred ohms. Wala, palitan na natin to. Nag-P four I P O. Palitan na natin to guys. Ito, itong resistor na to. Yan. Common naman to. Common sa mga board na ganito. Palitan na natin ng bago yan. Yan. Galing pa pala ng ano to, ng Bulacan. Yan, shout out sa ating mga tropa dyan. Bulacan. Meron tayong one hundred ohm. one hundred ohms yan guys ha. Na ang resistor niya, ang paa niyan walo. Medyo medyo mahirap lang siyang hinangin, lalo na pagka mga tropa natin na di pa nakasubok ng ganito magpalit. Medyo mahirap siyang hinangin. Yan, kailangan lang talaga tiyagain. Yan. Uy, tayo mo lumabas. Ito guys, oh, bago to. one hundred ohms. one hundred ohms to. Yan. Yan. May masukat na tayo na normal na voltahe sa ating I P M. Ibig sabihin, gagana na yan. Pag normal kasi yung voltage sa I P M natin. Yan. Yan, balik na natin to.
Okay. Tingnan natin to ha. Ihinang ko muna. Ito, hirap ah. Hirap talaga hinang guys kasi ang ano niyang, ang liit ng ano nito eh. At iring ko sana eh. Pero kapiraso lang naman. Yeah. Ang kabila. Dapat bumalik ang normal ng ano nito guys, yung output niya. Kasi pag di bumalik yan, hindi rin under yan. Silipin natin ito muna. I-microscope natin to para sigurado tayo na hindi sila nagdikit-dikit. Okay.
Yun. Titingnan natin to ha. Check muna natin kung nagdikit-dikit siya. Matagal tayong hindi nakapag-upload guys. Uh, tinatamad tayo mag-repair kasi busy. Ayan, ayan oh. Okay. Tingnan nyo, maganda yung pagkadikit. Ayan, sanayan lang yan. Pag nasanay ka maghinang ng S M D na ganyang kaliit, mas maganda. Okay, nainang na natin to, no? Ayan, tingnan natin na kita niyo ba yung, ah, hindi pala kita. Kapag iganyan, kita naman siguro. Ayan, kitang kita. Okay, i-ano natin to. Sukatan ko ulit ng output to kung kumpleto na siya, kung may meron na siyang five volts na lumabas. Pag meron na, ibig sabihin, aandar na to. Uy, mali. Mali yung naisaksak ko. Ayan, may power na tayo oh. Kita niyo ba ang nagbi-blink? Pero dapat meron na tayong supply na tama dito sa ating I P M. Ayan, meron na siya oh, five point three zero. Ibig sabihin, goods na to. Gagana na to guys, itong P O. Testingin na lang natin to. Sana ba yung aking, lagyan ko muna ng ano to, ng silicone. Pag walang five volts yung ating I P M guys, mag-i-error talaga yan. Dapat kompleto yan, mayroong five volts. Balik na natin itong kanyang heatsink. Maganda pa yung ano niya oh. Maganda pa yung kanyang, anong tawag nito? Ah, uh, maganda pa yung ano niya, yung silicone. Ito ha, testingin ko na to. Ibalik ko muna to para sure ball tayo. Yan.
Pero sure ball to guys, gagana na to. Supply lang ang kulang talaga eh. Pero hindi lahat ng P O yun ang sakit. Ano din ang P O, sakit sa ulo. P four, P O, yan. Pag di nadala doon banda, medyo komplikado na yan guys. Pag di mo nakuha doon banda yung parts, ibig sabihin komplikado na yung board na yan. Malalim na ang pinanggalingan na sira niyan. Lagyan lang natin ng ano to para in case na ano, matesting natin ng matagal. Saan yung isa na yun? Kinura ito. Kala ko kinulang. Shout out sa ating mga tropa dyan, mga ngalikot. Yan, ingat tayo guys. May mga bagyo. Yan, tamang higpit lang tayo. Okay. Ibalik na natin to. I sigurado naman to eh. Yan. P O. Pandarin natin guys. Yun. Lagyan natin ng compressor yan. Ito. Yan, sensor. Ito sensor.
Ito. Tingnan natin to kung under. Fire in the hole. Yan. Okay. Yan. Next ilang video natin ngayon. seventeen tayo. Tingnan natin. Kalat lang dito. Grabe, ang dami kasing board. Ito, di ko pa nagalaw to. Galing pa ng Tarlac. Ang masakit sa ulo. T C L. You know. Ito yung ano, uh, P O. Ayun yung may P four tayo doon, oh. P four na board. Ganito ring board. one point five naman. Ito one H P lang to na board. Yan, tingnan natin to. Ito pa kinuha to, oh. E one error na dali na to. Yan, gumana na, oh. Gumana na guys, oh, yung P O natin, oh. Okay na to. Ayos. Ayos na yung P O. Tsamba-tsambahan lang. Yan, salamat sa Diyos. Ayan, balik repair na ulit tayo, uh, para mabawasan yung board natin. Yun, oh, gumagana na, oh. Yun, oh. Yan. Yan, bumirit na. Birit na yung board. Ayos. Ayos, okay na guys. Salamat sa Diyos.